<laughs> Mga gutom na. Mga gutom ng mga alaga natin. Ayun sila sa taas lahat oh. Bubong. Pababay natin. Afternoon mga bro. Here we go again. Ayun sila. Nasa bubungan at nagbababa na yung iba. Pag muna natin ang cellphone natin muli dito para pagpakain tayo ng maayos. Alright.
Ay yun mga bro. Yung inaakala natin bihag natin, ah, uh, ano ba yun? Wala rito. Wala pala rito. Yung inaakala natin na bihag natin, yung pala anak pala yun ng ating breeder. Nakita ko lang kanina, sinusubuan yung ama. Akala lang natin bihag, pero yung pala eh, anak pala yun. Nag-iisa lang, hindi ko nakita kung may kasama pang iba. Kung kasama pa kung may kapares, pero isa lang siyang nakita ko. Sinusubuan ng ama, dito yung ama eh. Ama oh, yun. Kita ko kanina, nung kumuha ko ng tubig, sinusubuan niya. Yun na tayo, taas. Sinusubuan niya. Akala lang natin bihag, yung pala, anak pala. Kung naalala niyo noon eh, sabi ko, hindi nang itlog dyan sa taas, doon sa R B C. Yan, yun pala yung naging anak nila ron. Yun nga lang, nag-iisa. Sila, mga gutom pa. Ah, mukhang bitin na yung pagkain ah. Isa lang muna pakain natin kasi mauubos na at wala pa tayong budget pampabili. Saka manghiram muna tayo ng pang-budget natin sa mga alaga natin. Ah, naghahabulan yung dalawa oh. Yun yung first batch natin. Yun nga, nasa taas. Yun siguro yung nasa taas. Pero yung kapares ng ating Dijon, hanggang ngayon di ko pa nakikita. Baka nadali ng pusa ah. Kasi may nakita ako rin ng mga balahibo, baka sa kanya yun ah. Yung sa baba, baba niyan. Baka nadali ng pusa. Hindi ko na nakikita yung kapares niya eh. Hmm. Ito, yung kapares nito, mawawala. Baka nadali na ng pusa ah. Hindi pa hindi mahilig maglilipad ng malayo yun. Dito-dito lang yun. Unlike sa mga to na talagang rumuronda. Pero yung Dijon, hindi pa nakikita na nagruronda to.
At yun nga, uh, inakay. Inakay pala ng ating uh, breeder yun. Yung nakita natin na akala natin ay bihag. Nakita ko sila ron kanina. Doon sa may gilid na yun. Uh, hinahabol niya yung kanyang ama. Papasubo. Akala lang natin eh bihag. Kasi walang singsing. Yung pala, anak pala. Eh yan. Oh, mga busog na. Malaki ng mga butche, oh. Mm, mga busog na.
Bro, kita-kita na naman ulit.
Bro,
Uh, shout out nga pala kay Bro Anthony Gado uh, sa kanyang family. Ingat-ingat lagi, bro. Hanggang uh, bukas na naman ulit tayo mag-video sa ating mga alagang kalapati. So magtaglamig na.
bibili tayo ulit ng alaga natin manok. Dadagdagan natin ng mga hen
Para makapag-ipon naman tayo ng itlog
dito sa Kuwait.
Ingat-ingat na lang lahat at uh, God bless us all. Bye!